Tara, harapan na, harapan na, harapan, harapan natin. Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan. Ay! Ang ina, min. Diba?
Magaling kang kupal ka.
Ang galing, ang bilis ko dun, ah. Dapat yung mga kasama na to nagpapasalamat sa akin, eh, diba?
Ulol!
Tara, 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 tara! Sugod, sugod! Iya, di puta ka!
Ang galing! Ang galing!
Yan ang nga sinasabi ko eh, ang pagbabalik.
Hindi, wow.
<clears throat> Ano kaya? Ay, yung Ixia pala, Ixia. Yung Ixia maganda hero eh, no?
Bahala ka sa buhay mo.
Ixia talaga eh. Ay, putang ina, banning pala, no?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Sana si Ixia dito. Ixia, saan ka na? Where are you?
Hindi ko na alam.
Ixia tayo, meron bagong skin eh. Balita ko sobrang lakas daw nito ngayon, no?
Ano paki ko?
Malakas na yun si Ixia, pre. Dati, babae siya ngayon, ginawa na siyang tumboy.
Raul.
Siyempre, Ixia tayo. It's my time!
Wala na, finish na.
Bugbugin na rin ang mga sapot na da. Sakto lang, sakto lang. Naka-skin kasi ako, pre, ah.
Hindi, wow.
Dapat kasi, ah. Ay, grabe, yung tatlo yung kano. Grabe, no?
Grabe, grabe!
De, ito, ito. Maganda to kasi. Starlight to, eh. Be, ano ba pinagkaiba niya sa mga ba? Putang na, yung damit lang naman binago, no?
Bahala ka sa buhay mo.
Yung damit lang nga, pati buhok ang binago, pre. Pinalitan lang ng kulay.
Talaga, Charmin?
Ito na. Ang ganda. Ang ganda, oh. Parang kano. Ang tawag nito?
Sana all.
Be, alis ka dito, be. Alam mo do, alam mo ba na masyado akong malakas?
Hindi totoo yan.
Ano, kaya mo ako? Baka nakakalimutan mo, nambubugbog to. Ano, kaya mo ako?
Ba't ako matatakot?
Baka masiraan ka ng ulo pag ako binirada mo, boy. Ano, ha? Ano, kaya mo ako?
Ano, palag? Ano?
Putang ina, sakit naman nun.
Bobo ka ba?
Ang sakit mo, babes!
Sorry, sorry.
Daddy, chill.
Sige lang, sinadya ko yon.
Ulol!
Tingnan natin mamaya kung hanggang saan kayo. Putang ina nyo.
Bebe, lang kita, be.
Marksman na to, pa, pabida-bida eh, no? Pabida-bida ka, ah. Lagot ka sa akin ngayon, tangina mo, ah.
Tumesting ka!
Ganun ka pala katarantado, ah. Babanatan kita, pre. Ay, ay.
Ay, tanga mo!
Putang ina!
Oh, kalma.
Pangit ng skin, putang ina, min. Ang pangit ng skin. Medyo kansya, medyo parang sa motor, di ba? Pyesa, pyesa, parang pyesa.
Bobo ka kasi.
Akala ko maganda, pangit pala. Huwag niyong bilhin tong skin na to, ang pangit.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Ang pangit ng skin, pre. Di, di, hindi kan, hindi, hindi siya komportable, men. Kaya kung sa inyo, huwag niyong bilhin, huwag kayo mag-starlight. Ang pangit, mina, mina.
Bobo ka kasi.
Lawlaw eh, lawlaw. Di ba?
Alam niyo yung lawlaw? Ay, di puta!
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Iniliksyon tayo kasi alam mo, pag may blood tayo, mas lalo tayo madidistract. Kailangan natin ng focus.
Hindi, wow.
Kailangan natin ng focus! Focusan natin to, focus. Tangina, ang sakit naman.
Talo!
Ano yun? Putang ina mo!
Bobo ang puta.
Dapat kasi flicker ako dito eh. Tarantado kasi. Ang bobo kasi ng aking napili!
Daddy, chill.
Dito lang muna yung kan ko, putang ina!
Tatamahan kita.
Para akong action star dito. Nagpapabugbog sa una.
Talaga, Charmin?
Tara, harapan na, harapan na, harapan, harapan natin. Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan. Ay! Ang ina, min. Ba?
Magaling kang kupal ka.
Ang galing ng bilis ko dun, ah. Dapat ng mga kasama na to nagpapasalamat sa akin eh, diba?
Ulol!
Tara, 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 tara! Sugod, sugod! Iyan, puta ka!
Ang galing! Ang galing!
Yan ang nga sinasabi ko eh, ang pagbabalik.
Hindi, wow.
Dapat pala ginag ginagamit ko yung second skill para pang tulak lang, no? Dapat, no? No? Ang bobo, no?
Bobo ang puta.
Hindi ko ginagamit pang tulak eh. Itang mo yan, chupot kay biradahin natin to, pre! Nice one, baby!
I love you too. Charot.
Ang lakas natin, boy!
Ano ka nasisira, ulo?
Ang ina nyo, ubos kayo sa akin ngayon. Tara, let's go! Nice one, baby! Ayan, oh! Patayan, banatan mo! O, ano?
Wow naman!
Ganito ka magjakol! Ganito ka magjakol!
Bastos ka!
Visit ka, kanina ka pa, ah. Tara na, tapusin na natin to para matapos ng isang digmaan. Ay, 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 naglag, naglag, naglag! Ang da mm, daya naman, oh. Naglalag, oh, putang ina, oh.
Ano paki ko?
Ba't ganun? Ba't ganun naglalag? Wala namang laglagan! Uy, uy, gago na yan. Na, na, napatay na si pare. Ayan na. Putang ina. Tangina mo, ah. Kapal ng face mo, ah.
Sorry.
Kapal ng face mo, ah. Kakapal ng face nyo, ah. Ang kakapal ng face nyo, ah!
Oh, kalma.
Tangina kasi, bakit kasi sprint tong gamit ko?
Bobo ka kasi.
Ay!
Ay, di puta, gitusok. Ay, ay, ay.
Talo!
Di pre, alam nyo si pre, si Ixia pre, hindi ko yan kan ginagamit. Pangsupot lang kasi yan.
Bobo ka ba?
Tara, tara, bid, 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 bid. Push tayo, push, push.
Wala na, wala na.
Ano na, Ixia?
Ulol!
Pre, sa totoo lang, wag mo, wag niyo bilhin tong kana to, skin. Mahina, ang lambot men, ang lambot. Parang yung, yung skin niya gawang papel.
Talaga, Charmin?
Sa sobrang lambot, yung kanya, yung skin parang papel. Kita niyo yun? Ang bilis na tunaw. Nag-last skill lang ako doon, putang ina, patay agad.
Ano ka nasisira, ulo?
Grabe. Malambot kasi yung kan, parang kuton yung ginamit na pang-skin eh. Dapat ang ginamit dito yung bakal.
Nakadrugs ka ba?
Bobo naman, no? Gagawa na lang ng email, bugok pa.
Ikaw, bobo!
Naka-rooftop pa, oh. Roof, ro, ano, ro, top rope? Ano yun? Rooftop?
Ay, tanga mo!
Top, ano? Top, top rope? Top, top rot? Eh, top rot, top rot.
Wow, wow, wow!
O, diba? Masyado akong malakas. Walang kaduda-duda! Tinapos ko na.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Naka-raptop siya, no? Naka-raptop. Ibig sabihin yan, malakas tayo. Si Silong talaga yung bobo. Kita mo, tanso, bobo. Tanso, bobo, bobo na.